Magandang gabi sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong kasama sa paglalakbay sa mundo ng mga kwentong pambibliya bago matulog. Ang layunin ng mga videos ko ay simple lang, na sa bawat kwentong ating pinakikinggan, mas lalo nating mauunawaan ang salita ng Diyos at mararamdaman ang kanyang patuloy na paggabay sa ating buhay. Alam niyo ba, ang mga kwento sa Biblia ay hindi lang basta lumang istorya. Ang mga ito ay buhay at makapangyarihan, naglalaman ng mga aral at katotohanan na may kakayahang baguhin ang ating puso at isipan. Gusto kong sa bawat gabing makikinig kayo, makaramdam kayo ng kapayapaan at katiyakan na ang Diyos ay kasama niyo. Ang bawat kwento ay nagpapakita kung paano gumalaw ang Diyos sa buhay ng mga tao noong unang panahon. At ang pinakamagandang bahagi, ang Diyos na iyon ay siya pa ring Diyos na kasama natin ngayon. Hindi siya nagbabago. Ang kanyang pagmamahal, kapangyarihan, at plano para sa ating kabutihan ay nananatili. Kaya nga, mahalaga na maniwala tayo sa pamamagitan ng pananampalataya na ang Diyos ay kasalukuyan ng gumagawa sa ating mga puso. Kahit hindi natin nakikita ang lahat ng detalye o nararamdaman ang lahat ng kanyang ginagawa, naniniwala tayo na siya ay kumikilos para sa ating ikabubuti. Ang kailangan lang natin ay kilalanin ang presensya ng Banal na Espiritu sa ating buhay. Siya ang gumagabay, nagbibigay ng kapayapaan, at nagpapaalala sa atin ng mga pangako ng Diyos. Sa bawat kwentong pambibliya na ating tatalakayin, sisikapin nating hukayin ang mga gintong aral na magagamit natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Makikita natin kung paano ang pananampalataya ay nagbubunga ng kamangha-manghang resulta, kung paano ang pagtitiwala sa Diyos ay nagbibigay ng kalakasan, at kung paano ang kanyang pagmamahal ay sumasapat sa lahat ng ating pangangailangan. Kaya sa mga susunod na gabi, paghandaan ng inyong puso at isipan. Hayaan natin ang salita ng Diyos ang maging ilaw ng inyong pagtulog at maging sandigan ng inyong pananampalataya. Maligayang paglalakbay sa ating mga kwentong pambibliya. Umpisahan na natin ang kwento sa Panaghoy o Lamentations. Pagkatapos nito, pakinggan natin ang kwento ni Prophet Ezekiel. Ang ika-dalawamput limang aklat ng Lumang Tipan at kasunod na ni Jeremias ay ang aklat ng Panaghoy. Ito ay isang maikli ngunit napakalalim na aklat na pinaniniwalaang isinulat din ni Propetang Jeremias. Ito ay puno ng kalungkutan, pagtangis at pagdadalamhati.
Ngayong gabi, ang ating kwento ay medyo malungkot, ngunit napakahalaga. Ito ay mula sa aklat ng Panaghoy, na parang isang mahabang kanta ng pagtangis. Isinulat ito ng propetang si Jeremias matapos masira ang Jerusalem, ang banal na lungsod ng Diyos, at masunog ang templo. Ito ay tungkol sa kalungkutan, pagdadalamhati, ngunit sa gitna ng lahat ng ito ay mayroong sinag ng pag-asa. Handa ka na bang pakinggan ang kwento ng mga luha na may pag-asa? Minsan, kapag nasasaktan tayo o nalulungkot, mahirap maging masaya. Pero sa kahit sa pinakamadilim na sandali, mayroon pa ring Diyos na nagmamahal sa atin. Ang kwento natin ngayong gabi ay magtuturo sa atin na ang pagtangis ay bahagi ng buhay. Ngunit sa likod ng bawat luha ay maaaring matagpuan ang kabutihan at awa ng Diyos na hindi nagmamaliw. Ito ay tungkol sa paghahanap ng pag-asa kahit sa gitna ng matinding sakit. Ang aklat ng Panaghoy ay parang limang mahahabang tula o kanta na naglalarawan ng matinding kalungkutan at pagkasira. Ito ay isinulat ni Jeremias habang nakikita niya ang kanyang minamahal na lungsod ng Jerusalem na nawasak ng mga kaaway. Ito ay isang paalala ng mga babala niya dati na hindi pinansin ng mga tao. Inilarawan ni Jeremias ang lungsod na dating puno ng buhay, ngayon ay tahimik at sirang-sira. Paano nauupo na nag-iisa ang lungsod na dating sagana sa tao? Siya na naging malaki sa gitna ng mga bansa ay naging balo. Siya na prinsesa sa gitna ng mga probinsya ay naging tributaryo. Makikita natin to sa Panaghoy uno, versikulo uno. Ito ay naglalarawan ng sakit ng isang tao na nawalan ng mahal sa buhay. Ipinahayag niya na ang kanyang matinding pagdadalamhati at ang pagkaunawa niya na ang lahat ng ito ay bunga ng pagsuway ng kanyang bayan sa Diyos. Sa Panaghoy dos, versikulo labing-siyete, ang Panginoon ay gumawa ng kanyang layunin, kanyang tinupad ang kanyang salita na kanyang iniutos noong unang araw. Kanyang sinira at hindi kanyang pinatawad, at kanyang pinapasaya ang kaaway tungkol sa iyo. Kahit masakit, kinikilala ni Jeremias ang katarungan ng Diyos. Ngunit sa gitna ng lahat ng kalungkutan at pagdurusa, mayroong isang napakagandang sandali ng pag-asa at pananampalataya sa gitna ng lahat ng panaghoy. Ito ang sentro ng mensahe ni Jeremias.
Ang mga awa ng Panginoon ay hindi nagtatapos sapagkat ang kanyang mga habag ay hindi nagmamaliw. Bago sila bawat umaga, dakila ang iyong katapatan. Ang Panginoon ang aking bahagi, sabi ng aking kaluluwa, kaya't maghihintay ako sa Kanya. Lamentations three verse twenty-two until twenty-four. Ang mga talatang ito ay nagpapakita na kahit gaano kalaki ang problema o kalungkutan, ang pag-ibig at habag ng Diyos ay hindi kailanman mawawala. Bawat bagong araw ay nagdadala ng bagong patunay ng kanyang katapatan. Ito ay isang paalala ng mayroong pag-asa dahil ang Diyos ay laging nariyan at tapat sa kanyang mga pangako. Bagamat ang panaghoy ay tungkol sa pagtangis, ito ay natatapos sa pag-asa na ang Diyos ay magpapanumbalik at magpapatawad. Ito ay isang patunay na kahit sa pinakamadilim na lambak ng buhay, maaari tayong kumapit sa kabutihan ng Diyos. Ang isa pa nating kwento ay tungkol sa isang propeta ng Diyos na nagngangalang Ezekiel. Siya ay nabuhay sa isang napakalungkot na panahon kung saan ang kanyang bayan ay malayo sa kanilang tahanan at bihag sa ibang lupain. Ngunit kahit na sila ay malayo sa Jerusalem, ang Diyos ay patuloy na nakikipag-usap sa kanila sa pamamagitan ni Ezekiel. Ito ay kwento tungkol sa kapangyarihan at kaluwalhatian ng Diyos at ng kanyang kakayahang magbigay ng pag-asa at bagong buhay, kahit sa pinakamadilim na sitwasyon. Minsan kapag tayo ay nasa mahirap na sitwasyon o malayo sa ating pamilya at kaibigan, nararamdaman nating nag-iisa tayo. Pero ang kwento natin ngayong gabi ay magtuturo sa atin na hindi tayo kailanman iniiwan ng Diyos. Siya ay laging nariyan, kahit nasaan pa tayo, at mer- mayroon siyang kapangyarihang magbigay ng bagong simula. Ito ay tungkol sa pag-unawa na ang kapangyarihan ng Diyos ay mas dakila kaysa sa anumang pagsubok at siya ang nagbibigay buhay. Ang aklat ni Ezekiel ay isinulat ng propetang si Ezekiel habang siya ay bihag sa Babylonia kasama ang marami pang Israelita. Malayo sila sa kanilang lupain, sa kanilang templo, at pakiramdam nila ay iniwan na sila ng Diyos. Ngunit pinakita ng Diyos kay Ezekiel ang mga kakaibang pangitain upang ipakita ang kanyang kapangyarihan at kaluwalhatian. Sa simula ng aklat, nakakita si Ezekiel ng isa kamangha-manghang pangitain ng kaluwalhatian ng Diyos na may mga nilalang na may apat na mukha, gulong sa loob ng gulong, at mga pakpak. Ang pangitain nito ay nagpapakita na ang Diyos ay hindi lamang nasa Jerusalem, kundi nasa lahat ng dako at siya ang nagmamahala sa lahat.
At mula sa gitna niyon ay lumabas ang wangis ng apat na nilalang na may buhay, at, at ito ang kanilang anyo. Sila'y may, may, sila'y may wangis na tao. Ezekiel one singko. Ipinapakita nito na ang Diyos ay buhay at aktibo, kahit sa gitna ng pagkabihag. Tulad ni Jeremias, nagbigay din si Ezekiel ng mga mensahe ng babala sa mga Israelita dahil sa kanilang kasalanan at pagsuway. Ipinaalala niya sa kanila na kailangan nilang magsisi at bumalik sa Diyos. Ngunit sa gitna ng mga babala, mayroong malakas na mensahe ang nagpapanumbalik at bagong buhay. Isa sa mga pinakatanyag na pangitain ni Ezekiel ay ang tungkol sa lambak ng mga tuyong buto. Dinala ng Diyos si Ezekiel sa isang lambak na puno ng napakatuyong buto. Tinanong siya ng Diyos, "Anak ng tao, mabubuhay ba ang mga butong ito?" At sumagot, sumagot si Ezekiel, "O Panginoong Diyos, Ikaw ang nakakaalam." Pagkatapos, sinabi ng Diyos kay Ezekiel na magpropesiya sa mga buto. At habang nagsasalita si Ezekiel, nagsimulang magkabit-kabit ang mga buto. Nagkaroon ng laman at balat, at sa huli ay nilagyan ng hininga ng Diyos. At nabuhay sila bilang isang malalaking hukbo. Kaya't nagpropesiya ako, ako ayon sa ipinag-uutos niya sa akin, at habang ako'y nagpopropesiya, nagkaroon ng ingay. At narito, isang pagyanig, at ang mga buto ay nagsimulang lumapit, buto sa buto. Ezekiel thirty-seven, versikulo siyete. Ang pangitaing ito ay nagbigay ng napakalaking pag-asa sa mga Israelita. Sinabi ng Diyos na kung paano niya binuhay ang mga tuyong buto, ganon din niya bubuhayin ang kanyang bayan na nawala na ng pag-asa at ibabalik sila sa kanilang lupain. Ito ay isang pangako ng pagpapanumbalik at pagbibigay ng bagong puso at bagong espiritu. Ipinahayag din ni Ezekiel ang pangako ng Diyos na bibigyan niya ang kanyang bayan ng isang bagong puso at bagong espiritu. At bibigyan ko sila ng isang puso at ilalagay ko ang isang bagong espiritu sa loob ninyo at aalisin ko ang pusong bato mula sa kanilang laman at bibigyan ko sila ng pusong laman. Ezekiel onse nineteen. Ito ay nangangahulugang tutulungan sila ng Diyos na mahalin siya at sundin siya mula sa kanilang kalooban. Sa kabuuan, ipinakita ni Ezekiel ang isang Diyos na may kapangyarihang magdulot ng paghuhukom, ngunit mas higit pa ay may kakayahang magpatawad, magpanumbalik, at magbigay ng bagong buhay sa mga walang pag-asa. Ngayon, aking kaibigan, habang ikaw ay humihiga at naghahanda para sa mahimbing na pagtulog, ipikit mo ang iyong mga mata. Isipin mo ang kapangyarihan ng Diyos na kayang buhayin ang mga tuyong buto at ang kanyang pag-ibig na nagbibigay ng bagong puso.
Magdasal tayo. Mahal naming Diyos, salamat po sa aklat ng Panaghoy at ni Ezekiel na nagpapaalala sa amin ng iyong walang hanggang kapangyarihan at kakayahang magbigay ng pag-asa at bagong buhay. Salamat po sa iyong pangako na bibigyan mo kami ng bagong puso at bagong espiritu. Tulungan niyo po kami na laging magtiwala sa iyong kakayahang magpanumbalik at magbigay ng pag-asa kahit sa pinakamadilim na panahon. Bigyan niyo po kami ng kapayapaan sa puso at mahimbing na tulog. Ingatan niyo po kami ngayong gabi. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon, aking kaibigan, matulog ka na ng mahimbing. Magandang gabi at magandang panaginip.